Nung sinabi mong hindi mo na ako mahal, parang huminto bigla ang mundo ko. Hindi ko alam kung paano ako hihinga o kung paano ako babangon kinabukasan. Parang lahat ng kulay sa paligid ko biglang nawala. Naririnig ko pa rin ang mga salita mo, paulit-ulit sa isip ko. Parang kanta na hindi ko kayang patayin, kahit anong gawin kong pilit. Bawat gabi, parang replay ng huling pag-uusap natin, at kahit anong pilit kong matulog, gising ang puso ko sa sakit. Gabi-gabi, hinahanap ko ang bote, umaasa na malulunod nito ang mga alaala. Pero kahit ilang tagay, hindi natatabunan ang bigat ng pagkawala mo. Ang bawat patak ng alak, parang paalala ng mga luhang hindi ko mailabas. Pero ang sakit, mas lumalakas lang. Parang sugat na paulit-ulit kong kinakamot, umaasang gagaling, pero lalo lang lumalala. Paulit-ulit kong inaalala ang bawat sandali na pinagsamahan natin, hinahanap ang dahilan kung bakit ka umalis. Lahat ng tawa, yakap, at pangakong binitiwan natin ngayon, alaala na lang na paulit-ulit kong binabalikan. Hindi ba ako sapat? Sobra ba akong nagmahal o baka kulang? Sa bawat pagtingin ko sa salamin, hinahanap ko ang sagot sa mga mata ko, kung saan ako nagkulang, kung bakit hindi ako pinili. Sinisisi ko ang sarili ko, iniisip na kung mas nakakatawa lang ako, o mas maganda, o mas mabuti, nanatili ka sana. Baka kung mas naging matapang ako, o mas naging maunawain, hindi mo ako iiwan. Baka may hindi ako naibigay, may hindi ako nasabi, may nagawa akong mali. Paulit-ulit kong sinusubukang balikan ang bawat detalye, bawat mensahe, bawat sulyap. Baka may senyales na hindi ko napansin. Pero ang totoo, hindi laging naiintindihan ang pag-ibig. Minsan, kahit anong pilit, hindi talaga natin makukuha ang kasagutan na gusto natin. Minsan, ang tadhana pa, parang laro lang na hindi natin kontrolado. Minsan, nawawala lang ito, parang kanta na nawawala ng tono, at kahit gaano mo pa kahigpit hawakan, hindi mo mapipilit ang isang tao na maramdaman ang parehong bagay. Kahit anong pilit, may mga pusong hindi talaga para sa isa't isa. Kung sapat lang talaga ako para sa'yo, baka hindi ka umalis. Baka ako pa rin ang kasama mo ngayon at hindi ang katahimikan ng kwarto ko ang kausap ko gabi-gabi. Baka nagtatawanan pa rin tayo sa mga simpleng bagay, magkahawak kamay na parang walang makakabuwag sa atin. Baka mas marami pa tayong alaala na magkasama, hindi alaala ng pag-iisa. Baka hindi ako nandito, kinakausap ang dilim, nagtatanong ng mga walang sagot, pero heto ako, at wala ka na. Ang mga tanong ko parang echo lang sa loob ng kwarto, walang sumasagot, walang bumabalik. Alam kong dapat akong magpatuloy, pero gabi-gabi, hinahanap ko pa rin ang mga dahilan, ang closure, ang pagmamahal na dating bumubuo sa akin. Sa bawat mensahe mong binabasa ko ulit, umaasa akong may makikita akong sagot. Baka hindi ko na kailanman mahanap ang sagot kung bakit mo ako tinigilan mahalin. Baka wala ring sagot. Baka ang tanging sagot ay ang pagtanggap na tapos na kahit hindi ko pa kayang tanggapin. Pero alam ko ito, patuloy kong hahanapin ang sagot, kahit abutin pa ng buong buhay. Kahit mahirap, kahit masakit, hindi ko kayang bitawan ang pag-asang balang araw, maiintindihan ko rin.
Dahil ang pagmamahal sa'yo ay nagpabago sa akin. At ang pagkawala mo, well, nagpabago rin yun sa akin. Natutunan kong masaktan. Natutunan kong tumayo kahit sugatan. Kung pinapanood mo ito at nararamdaman mo rin ang parehong bagay, alamin mo lang na hindi ka nag-iisa. Maraming puso ang sugatan, maraming tanong ang walang sagot, pero magkasama tayong lumalaban. Masakit, at okay lang masaktan. Ang sakit ay patunay na minahal natin ng totoo at hindi tayo nagkulang sa pagbigay. Isang araw siguro, mahahanap natin ang mga sagot natin. Siguro, matutunan nating patawarin ang sarili natin at matutunan nating magmahal muli. Salamat sa pakikinig. At sa taong umalis na saan ka man, sana mahanap mo ang pagmamahal na hinahanap mo. At sana, balang araw, matutunan ko ring mahalin ang sarili ko muli.